Atasha Muhlach, makakasama na sa susunod na Sugod Campus ng Eat Bulaga, kailan kaya? R'Bonney Gabriel, Dabarkads pa rin, at kasama ni Tash sa bagong pictures ng mga Dabarkads. Eat Bulaga Biyernes pa lang, pinaramdam na agad ang lakas. Ngayong Biyernes nga July eleven, twenty twenty-five, ay muli ngang napanood ang opening prod number ni Rabin sa Eat Bulaga. At muli din siyang nakasama sa Friday Bonding kasama ng mga Dabarkads, sa mga segments ng Eat Bulaga. At bilang parte ng forty-sixth anniversary ng Eat Bulaga, ay ngayong Biyernes din nga, ay napanood ulit ang mga Dabarkads Henyo sa Gimme five, na mga naglaro nga noon sa mga segments ng Eat Bulaga, o sumali sa mga tatak Eat Bulaga. At ngayong Biyernes din nga, ay muli ngang pinaramdam ng Eat Bulaga ang lakas nito, dahil mahigit isang oras nga pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred forty-five K na nga ang dami ng nanunood dito. At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit one hundred three K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Hindi nga lang yan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred fifty-four K ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit ninety-seven K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, sa kaparehong oras. Yan nga ay ngayong Biyernes pa lang, at hindi pa nga dyan kasama ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five. Dahil sa mga nagtatanong nga kung wala na ba si R B sa Eat Bulaga. Na kahit nga sa ating channel ay may ganito ding tanong. Ay kung titignan nga, ay makikita pa rin nga si R B sa opening video ng Eat Bulaga.
Na matatandaang napag-usapan na rin nga natin noon, ang dahilan kung bakit wala si R B sa Eat Bulaga. At ngayon nga, ay makikita pa rin ng busy pa rin si R B, ayon sa kanyang mga I G post. Hindi nga lang yan, dahil bukod nga sa opening video ng Eat Bulaga kung saan kasama si R B, ay sa katunayan nga, ay makikita pa nga si R B sa bagong pictures na dala ng Team Barangay, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Na kung saan, ay nagsimula nga ngayong July. Kaya naman, ay kung ang mga ito nga ang pagbabasehan, ay Dabarkads pa rin si R B. Samantala, matatandaang sa isang interview ni Tash, ay sinabi niyang nag-focus daw siya sa kanyang projects, at sinabi ding babalik daw siya sa Eat Bulaga. At bukod nga dito, ay alam daw ng T V J at ng Eat Bulaga ang dahilan kung bakit nawala muna siya sa Eat Bulaga, dahil nagpaalam daw siya, na napag-usapan na rin nga natin. Kaya naman dahil nga dito, ay dapat ngang abangan ang pagbabalik ni Tash sa Eat Bulaga. Pero, mukhang hindi nga lang ang pagbabalik ni Tash sa Eat Bulaga ang dapat nating abangan, dahil tila makakasama pa nga si Tash sa susunod na Sugod Campus ng Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay matatandaang matagal-tagal ding hindi nakasama ang mga pictures ni Tash sa mga segments ng Eat Bulaga sa labas ng studio, gaya ng Sugod Campus at Sugod Mall, at ganun na rin nga sa Sugod Bahay o sa Barangay. Pero, ngayon nga, o sa pagpasok pa lang ng July, ay hindi na nga lang si R B ang makikita ang picture sa barangay kasama ng mga Dabarkads, dahil kasama na rin nga si Tash dito, na makikita pa ngang magkasama pa nga sila ni R B. Na isa nga sa mga patunay, na tila malapit na nga ang pagbabalik ni Tash sa Eat Bulaga, at may malaki ding posibilidad, na makakasama din si Tash sa susunod na Sugod Campus ng Eat Bulaga. Na matatandaang ang picture ng mga Dabarkads na makikita sa barangay, ay makikita din sa mga segments ng Eat Bulaga gaya ng Sugod Mall at Sugod Campus. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Kaya naman hindi na nga nakakagulat na makakasama na din si Tash sa susunod na Sugod Campus ng Eat Bulaga, at kung kailan nga, ay yan nga ang dapat nating abangan. Dahil matatanda ang may pa-teaser na nga ang Eat Bulaga sa mangyayaring pang-apat na Sugod Campus nila, na tila may schedule na nga ang susunod na Sugod Campus ng Eat Bulaga. Matatandaang, unang nagsugod campus ang Eat Bulaga at mga Dabarkads noong February eight, twenty twenty-five, sa Laguna State Polytechnic University, San Pablo, Laguna. Nangyari naman ang pangalawang Sugod Campus noong March twenty-nine, twenty twenty-five, sa Don Mariano Marcos Memorial State University, North La Union Campus. At nangyari naman ang pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga noong May three, twenty twenty-five, sa Cavite State University, Don Severino de las Alas Campus. Kaya naman, ay inaabangan na nga ng marami ang pang-apat na Sugod Campus ng Eat Bulaga, na mapapanood na nga ang pa-teaser ng Eat Bulaga, patungkol nga sa susunod nilang campus na masusugod, na dapat nga nating abangan. Ganun na rin nga, ang mga Dabarkads na makakasama dito. At kung kailan nga, ay posibleng ngayong July, o kaya naman sa darating na August kung hindi mangyayari ngayong July. Lalo na nga't napapanood na nga ang teaser ng Sugod Campus ng Eat Bulaga, kaya naman paniguradong pinaghahandaan na ito ng Eat Bulaga, at ang schedule maging ang location nito. At dahil makikita ngang kasama ang picture ni R B at Tash sa barangay, ay may malaking ang posibilidad na makakasama si Tash at ganun na rin si R B, sa susunod na Sugod Campus ng Eat Bulaga. Dahil gaya nga ng napag-usapan natin kanina, ay ang picture na nakikita sa barangay, ay nakikita din kapag may Sugod Campus o Sugod Mall ang Eat Bulaga. At bukod nga sa kung kailan at kung saan ang susunod na location ng pang-apat na Sugod Campus ng Eat Bulaga, ay ilan pa nga sa mga dapat abangan sa Sugod Campus, ay kung ano-ano kayang mga segments ng Eat Bulaga ang dala nila sa pang-apat na Sugod Campus nila, dahil matatanda ang bukod sa Periphery at Gimme five, ay napanood din dito ang E-Best Scholars, na nadagdag nga sa matutulungan ng Eat Bulaga sa pag-abot ng kanilang pangarap, at makatapos ng pag-aaral. At noong huling Sugod Campus naman ng Eat Bulaga, ay nakasama ng mga Dabarkads ang segment na Eat Bulaga Olympics. Kaya naman, ay talaga namang kaabang-abang na nga ito ngayon pa lang. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?